Galacia 6:9. Kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Pagod ka na ba sa pakikipaglaban para sa iyong sarili? Pagod ka na ba sa pagiging mabuti? Pagod ka na ba sa pagiging mabait? Pagod ka na ba sa pagtatrabaho? Ano man ang mangyari, huwag kang sumuko, sapagkat sa takdang panahon makakamit mo ang katarungan. Makakamit mo ang kaginhawaan, makakamit mo ang tagumpay na matagal mo nang minimithi, at malalasap mo ang buhay na matagal mo nang pinapangarap. Kapag sumuko ka, nangangahulugan na tinanggap mo na ang pagkatalo. Magpatuloy ka lang sa paghakbang, dahil nariyan sa iyong tabi ang Diyos na may kontrol ng lahat ng bagay. Handa ka niyang tulungan at gabayan sa iyong paghakbang tungo sa tagumpay ng iyong buhay. Laban lang! Ang taong may matibay na pananampalataya sa Diyos ay hindi sumusuko. Bagkus lumalaban sa pamamagitan ng mga pangako ng Diyos, ang kanyang mga salita, na siyang matibay na angkla upang makamit ang tugatog ng tagumpay. Huwag kang hihinto hangga't hindi mo nakakamit ang bunga ng iyong pagtitiis at pagpapagal. Alalahanin mong ikaw ay isang mananagumpay at hindi isang talunan. Kasama mo ang Diyos, hindi ka niya iiwan o pababayaan man. Magtiwala ka sa Kanya. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, salamat po sa katapatan mo sa iyong mga pangako. Sa gitna ng mga paghihirap, Ama, Ikaw ang kanlungan ko. Sa gitna ng kalungkutan, Ikaw ang umaaliw sa akin. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, Ikaw ang aking lakas tungo sa tagumpay. Sa mga pangako mo, Ikaw kailanman tapat, O Diyos. Mga salita mo'y tunay na mapapanaligan. Salamat, Ama, sapagkat hindi mo ako iiwan o pababayaan man. Sa pangalan ni Jesus, Amen.